Hello guys, magandang umaga sa ating lahat, no. Siya nga pala mga idol, no? Ako pala si Lar'z sa Lipat Bahay Vlog'z. Ulitin ko mga idol, no? Magandang umaga sa ating lahat. Siya nga pala mga idol, no? Mayroon akong kinuhang motor na Rusi. Mga siguro mga isang buwan. Isang buwan na sa akin mga idol, no? At hindi ko lang maintindihan yung motor mga idol is palagi siyang na-off, no? Pag paandarin ko mga idol, no? Mga siguro mga seconds lang na-off yung makina, yung engine. So, ito yung problema natin mga idol. So, kailangan na natin ng doktor, no? So, punta tayo sa Rusi. Hanap tayo ng mekaniko doon sa Rusi, no, mga idol. Siya mo pala mga idol, no? Kumuha ko ng Rusi dahil sa na-notice ko doon ng lakas ng Rusi mga idol doon sa probinsya namin sa Negros Occidental, no? Buluan, Bulwagan Negros Occidental, na yung mga ginamit na habal-habal doon, mga pangarga ng mga uling, sa mga saging, sa mga ano-ano pa diyang karga. It's grabe yung Rusi mga idol, ang lakas tama ng Rusi. Pero namangha ko ngayon mga idol sa kinuha kong Rusi. Hindi ko maintindihan yung andar niya mga idol. Inadjust ko na yung ano, yung hangin at saka ano mga idol, pero hindi pa rin gumana, no. Na-off pa rin yung engine. Mga seconds lang na-off yung engine mga idol. Parang wala sa timing mga idol. So kailangan na natin magpunta doon sa may Rusi siguro, no, ngayong araw na to. So pakita ko sa inyo mga idol yung kinuha kong Rusi, no, na sinadya ko itong kumuha ng Rusi mga idol kasi malakas sa pangbukid, no. Umakyat sa bukid mga idol, malakas ang Rusi. Yung TC 150 na Rusi yung kinuha ko mga idol. Pakita ko sa inyo yung kinuha kong Rusi mga idol, na TC 150, yung black Rusi. So lumabas tayo ngayon mga idol. Dito ko sa may malapit sa lutuan ko ng ulam. Lumabas tayo ngayon. Tingnan natin yung Rusi, no. Nandiyan lang sa gilid yung Rusi mga idol, nandiyan sa gilid. So ayan ang mga idol, no? Yung Rusi. Ayan, mga isang buwan pa sa akin yan. So paandarin natin mga idol, yung Rusi na color black, no. Armatsu 150. So testingan natin mga idol, no, pagpaandar. So switch muna tayo. Ayan na mga idol. Una natin yung switch, no, yung ignition. So ito na mga idol. Yan ang mga idol, no. Yan ang status ng makina niya mga idol. Na namamatay siya mga idol, no, yung makina. So another na naman, start muna tayo.
So mga idol, no, kanina pa to mga idol, no. Parang yung gasolina parang huminto sa pag-akyat dun sa may ano, no, pagdaloy niya sa carburetor, no. So yan yung problema natin ito mga idol. So punta tayo ngayon sa Rusi, pa-adjust natin, hanap tayo ng doktor ng makina. So mga idol, ulitin natin ha yung pandar. Yan mga idol, <laughs> yan ang problema. Sa kahit mainit na yung makina, sa status na to mga idol, lalong malapit ka sa disgrasya mga idol, no? Kasi pag na-stop yung engine niya, na off, na nandyan ka sa field, maraming sasakyan, disgrasya yung anihin mo. So kailangan ng doktor to yung motor mga idol, no? Kailangan to ng mekaniko, kailangan tong ma-adjust yung makina niya mga idol, no? Hindi naman sakto lang yung andar niya mga idol, no? So ang problema lang is ano, na-off yung makina niya mga idol, no? Yan ang problema mga idol. So kailangan natin magpunta sa ano, sa tindahan ng Rusi, no. Ipaayos natin to, ipa-adjust kung anong kailangan to mga idol. So delikado tayo dito sa daan pag na-engine tayo, madisgrasya tayo nito. So hanggang dito na lang tayo mga idol, no? So hanggang dito na lang tayo mga idol, ha. At salamat sa panonood. Thank you for watching guys. Please subscribe my channel, like, share, follow para updated kayo sa mga i-upload kong videos. Bye bye!